Masaya ako na nagkaayos tayo. Alam kong nasistress ka sa mga nangyayari kaya kung ano-anong naiisip mo. Pero Raymond, maniwala ka sa akin. Hindi ko magagawang lokohin ka. At ikaw lang lalaki sa buhay ko.
Oo naman.
Alam ko naman na ako lang babae sa buhay mo. Alam mo, nung nasa kulungan ako, wala akong ibang iniisip kundi ikaw. Anak natin. Napakahalaga ng pamilya natin sa akin, Raymond. Kaya hindi ko magagawang ng mga bagay na makakasira sa atin. Han, okay ka lang ba?
Yeah, I'm okay.
Parang lumilipad ang isip mo eh.
Hindi. I heard everything you said and I agree with it.
Gawin natin ang lahat para hindi masira ang pamilya natin, ha?
Oo naman.
I miss you. Miss ko na kayo ni Libby.
Ako rin. Happy rin ako na nakalabas ka na rin.
Thank you. Ay,
Ate Bana, kamusta na po kayo?
eto, papagaling.
Mabuti po yan. Magpagaling po kayo agad. Magpalakas. Meron po ako mga tinapay dito, bigay po ng mga kaibigan ko. Gusto niyo po ba?
Bakit ka ganyan? Bakit ang bait-bait mo pa rin sa akin sa kabila ng lahat ng ginawa ko sa inyo ni Charlene?
Kasi alam ko po na mabuting tao rin po kayo. Halos tinayaan niyo po yung buhay niyo para iligtas kami ni Ma'am Charlene.
Dito po ka.
Alam mo, nakikita ko ang sarili ko kay Charlene bilang ina. Sa'yo, nakikita ko ang anak ko. Nung ipinagtanggol ko kayo kay Berta, pakiramdam ko hindi lang kayo yung iniligtas ko. Pati pagkatao ko, sarili ko. Ang tagal ko nang nakakulong dito. Kalimutan ko na halos paano magmalasakit sa kapwa. Hanggat nakilala kita, Princess. Kaya maraming maraming salamat.
Bro, may tanong ako sa'yo.
Tungkol saan?
Tungkol kay Princess.
Ano yun?
Nililigawan mo ba siya?
Ayaw mo ba siyang bigyan ng kahit isang oras lang ng buhay mo? Ayaw mo bang magkananay, Xavier? Ayaw mo siyang mas makilala? Alamin sa sarili mo kung masama talaga siya. O gusto mo na gawing masaya yung buhay mo ngayon? Nasa loob o labas ka man ng kulungan, Xavier, pwede mong piliin na maging masaya yung buhay mo.
Teka lang. Ba't mo naman biglang natanong?
Wala, na-curious lang naman ako sa relasyon ninyo. Good friends kayo. Pero, may gusto ka ba sa kanya?
Magkaibigan kami. Sa dami ng pinagdaanan namin, naging napakahalagang tao na ni Princess sa buhay ko.
So, ano, mahal mo nga ba siya o kaibigan lang?
So ano? Okay na kayo ulit ni Princess?